Hello guys, good morning. Tapos na tayo mag-jogging. So, nakarating tayo sa malayong malayong lugar. <laughs> Late na tayo nakauwi, guys. Grabe. Tapos, ang pinaka the best, guys. Ah, tiyanan, nabangga ko yung suman. Kaya, happy me. Happy me. Lucky me. <laughs> Kape tayo, guys. Ah, diba, sarap kaya mag-jogging. Grabe, pawis na pawis yung aking damit. Nagmamadali ako umuwi. Akala ko ako yung mauuna. <laughs> O, di ba? Kasi, oh, paulan na, guys. Ay, kaya maganda talaga mag-jogging sa umaga. Kasi paulan na. Kain tayo, guys. Suman. Tikman natin to kung masarap. Wala, umuulan na yata. Ayan, guys, balik na tayo. Umuulan na kasi yung mga alaga kong pusa, hinuli ko pa. <laughs> Oo. Tapos na siya. Parang gumanda ako, guys. Eh! <laughs> Nakakaganda pala, ano, kapag nagjo-jogging ka. Sumisexy ka na. Gumaganda ka pa. Kaya ano pa, tara na. Jogging ka na. <laughs> Tapos mo mag-jogging, kakain ka, oh. Diba, the best? Late na tayo nakauwi. 6:30 na. Umalis ako, ano eh, 5 o'clock yata yun. Maliwanag na kasi yung 5 o'clock eh. Itong suman na to, guys, ano, 3.20 siya. <laughs> Wow, looks good. That's fine. Sarap. Sarap ng suman. Hindi ko pa ito binili sa Paseo. Sarap mag-jogging dun eh. Ah, sarap. Hindi ka lugi sa 20. Kaya tayo money. <laughs> Pagdaan ko dun, meron dun naka-stop na ano, nakabike na, nagtitinda ng mga kakanin. Yun. Kala ko nga alis na eh. Nung nakita ko siya pala, eh, ano, malayo pa ako. Maandar na siya, buti. Akala ko aalisin pala, uusod lang siya.
May suman pala ako. Continue na tayo, guys. Kain na rin tayo. Ah, diba? Sarap. Namiss ko gumawa nito eh. Yun na guys, tapos na tayo kumain at mga basura. Thank you for watching. Bye!